Nag-set na ang National Food Authority o NFA Council ng price range para sa bentahan ng palay para mapalago ang kita ng mga magsasaka. Ano ang magiging presyo ng palay? Sa meeting na ipinatawag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ang NFA Council, pinag-usapan ang magiging price range ng palay. Dito napagdesisyonan na ang magiging bentahan ng dry palay ay mula 19 pesos hanggang 23 pesos, habang ang presyo ng wet palay ay magiging 16 pesos hanggang 19 pesos. Sa ngayon ay nasa 16 to 19 pesos ang bentahan ng palay.
Nagtawag ako ng meeting ng NFA Council para tignan ang paano nang pwedeng gawin para ang presyo ng pambili ng NFA sa palay, yung wet at saka yung dry, ay kailangan natin tignan dahil nagbago na ang sitwasyon. Nag-decide kami na ngayon ang buying price ng NFA mula ngayon ay sa dry ay 19 to 23, ang wet ay magiging 16 to 19. Yun ang aming ginagawa nang masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga magsasaka. Kaya mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon, mas nasa 14, 15. So meron na silang pagkikitaan. At bukod pa ron, nandyan na yung price cap. So para maikalma natin itong nangyayari sa rice prices.
Ayon kay Marcos, ito ay para mabigyan ng mas magandang income o kita ang mga magsasaka sa bansa. Ang unang proposed buying price ng palay ay 20 pesos to 25 pesos, pero masyado raw itong mataas ayon sa NFA Council. Kabilang ang mga magsasaka sa pinakamahirap na sektor ng bansa ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. I'm Amiel Ordonez. I stand for truth.